Sagittarius, isipin mo kung may isang lihim mula sa iyong nakaraan na kayang baguhin ang buong buhay mo ngayon. Isang alaala, matagal nang nilimot, ang tahimik na tumatawag pabalik sa iyo. Paano kung sa pagharap mo rito, sa pag-unawa mo rito, ay mabuksan ang mga nakatagong oportunidad, kayamanan, o pag-ibig na hindi mo akalaing posible? Maaaring may mga taong nagtatago ng katotohanan, o baka may senyal ang universo na hindi mo pa napapansin. Huwag mo itong lampasan. Maaaring magbago ang takbo ng buhay mo sa paraang hindi mo inaasahan, sa simpleng pagtutok sa kung ano ang paparating. Makinig kang mabuti, Sagittarius. Tahimik na kumakatok ang kapalaran. Sagittarius, nararamdaman mo yan, hindi ba? Yung tahimik na hatak sa puso mo, parang banayad na tulak mula sa universo na nagpapaalala na may bahagi ng iyong nakaraan na hindi pa lubusang tapos. Hindi lang ito simpleng alaala, isa itong mensahe, isang kabanatang naghihintay na maunawaan. Sa buhay mo, may mga sandaling akala mo'y lumipas na, pero muling bumabalik dala ang mga aral na maaaring hindi mo pa nakita noon. Hindi nakakalimot ang universo, at ganoon din ang mga senyales na ipinapadala nito. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na bawat alaala, bawat pagtatagpo, pati mga bulong ng nakaraan, ay may dalang enerhiya na gumagabay sa atin. Ito ang pagkakataon mo para makinig, magnilay, at makita ang mga nakatagong katotohanan na maaaring magbago ng direksyon ng iyong buhay. Sagittarius, totoo ang nararamdaman mo, at maaaring hawak nito ang susi sa mas maliwanag at mas makapangyarihang landas sa hinaharap. Sagittarius, habang tahimik kang nakaupo, mapapansin mong may mga alaala na unti-unting bumabalik, mga munting sandaling akala mo'y matagal nang naglaho. Maaaring isang pag-uusap, isang tingin, o isang damdaming naranasan mo noon ang muling sumisilip, parang banayad na paalala ng universo na kailangan mo itong bigyang pansin. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na ang mga alaala ay hindi lamang mga etyo ng nakaraan, ito ay mga bulong ng paggabay, mga mensaheng nakabalot sa enerhiya ng iyong mga karanasan, na nagtatakda ng direksyong dapat mong tahakin. Madalas, bumabalik ang isang alaala hindi para palungkutin ka, kundi para ipaalala ang aral na hindi mo pa lubusang naunawaan. Baka may taong biglaang lumisan sa buhay mo, o isang desisyong hindi naging ayon sa inaasahan. Kaya ito lumilitaw ngayon para magbigay linaw, ipakita ang mga pattern, at buksan ang mga nakatagong landas na maaaring hindi mo napansin noon. Ang mga pagbabalik na ito ay higit pa sa pagiging sentimental. May dalang lakas. Kayang gisingin ang iyong intuition, ibunyag ang mga lihim na katotohanan, o buksan ang mga oportunidad na hindi mo pa naisip. Huwag mong baliwalain ang mga sandaling ito, Sagittarius. Kapag may alaala mula sa nakaraan na gumigising sa iyong damdamin, huminto ka, magnilay, at makinig.
Maaaring karaniwan lang ang itsura nito, ngunit kadalasan, sa pinakamatahimik na sandali nagsasalita ang universo. Isang pamilyar na amoy, isang himig, o kahit isang panaginip na dumaan lang, maaaring ito ang pintuan patungo sa mas malalim na pagkaunawa sa kapalaran mo. Tandaan, sa tradisyong Pilipino, pinahahalagahan natin ang mga senyal na ito bilang banayad na gabay mula sa espiritual na mundo, paalala na bawat kabanata, even yung akala nating tapos na, ay may kahulugan. Hindi ka binabalikan ng nakaraan para pabigatin ka. Nandito ito para iangat ka. Pakinggan mo kung sino ka noon, ano ang naramdaman mo, at anong aral ang nakuha mo. Bawat alaala, bawat hindi pa tapos na kabanata, ay may binhi ng karunungan. Sagittarius, dumarating muli ang nakaraan hindi para hadlangan ka, kundi para palakasin ka, upang maituro sa iyo ang mga pagpiling tunay na alin sa iyong puso, kaluluwa, at sa landas na tahimik na inihahanda para sa iyo ng universo. Sagittarius, ang mga alaala na bumabalik sa iyo ngayon ay hindi basta-basta, ito ay mga mensaheng maingat na ipinapadala ng universo. Bawat isipin, bawat damdaming gumigising sa puso mo, may dalang aral. Sa kulturang Pilipino, madalas nating tawagin ang mga ito na aral ng buhay, mga karanasang humuhubog sa ating kaluluwa at naghahanda sa atin para sa darating. Ipinapaalala sa iyo ng universo na walang sandali sa buhay mo, maliit man o masakit, ang nasayang. Bawat pagtatagpo, bawat desisyon, at maging ang bawat pagkakamali ay naging bahagi ng karunungang daladala mo ngayon. Tingnan mong mabuti ang mga pattern na lumilitaw. Baka napapansin mong may mga pangyayaring paulit-ulit o damdaming bumabalik, ito ay mga senyal na nais ng universo na kilalanin mo ang iyong lakas at tibay. Maaaring ang mga espiritu ng iyong mga ninuno, mga gabay, at enerhiya sa paligid mo ay bumubulong sa pamamagitan ng mga alaala, hinihimok kang itugma ang sarili mo sa tunay mong landas. Sa tradisyong Pilipino, iginagalang natin ang mga senyal na ito sa pamamagitan ng panalangin, pagninilay, at mga simpleng ritual, pagkat ang paggabay ay madalas dumarating sa pinakatahimik na paraan. Sagittarius, ang kapalaran mo ay hindi malayo, unti-unti na itong lumilitaw ngayon, hinuhubog ng iyong nakaraan at ng mga pagpiling ginagawa mo sa kasalukuyan. Ang mga aral mula sa muli mong pagbisita sa nakaraan ay maaaring magliwanag ng mga landas na dati natatabunan. Maaaring matuklasan mo na ang isang relasyon, desisyon, o pangyayaring minsang nakasakit sa iyo ay may nakatagong biyaya. Nais ng universo na makita mo ang mga oportunidad, ang paglago, at ang lakas na matagal nang nasa abot kamay mo. Bahagi ng paglalakbay mo ang manifestasyon. Kapag nauunawaan mo ang espiritual na aral sa bawat karanasan, mas malinaw mong naimbitahan ang positibong pagbabago.
Sa kulturang Pilipino, karaniwan ang pagsindi ng kandila, pag-aalay ng panalangin, o pagninilay sa intensyon, mga gawaing nagdudugtong ng puso at isipan sa paggabay ng universo. Sagittarius, ang pag-amin mo sa nakaraan, ang pagkatuto mula rito, at ang malay na pagpili ng susunod mong hakbang ay lumilikha ng alon ng kalinawan, kasaganaan, at pagkakatugma. Tandaan, ginabayan ka ng iyong kaluluwa sa bawat pagsubok para sa isang dahilan. Hindi nagkakamali ang universo, at hindi rin nagkakamali ang mga aral na nakaukit sa iyong mga alaala. Bawat pagbubunyag, bawat insight, ay isang hakbang patungo sa pagtupad ng iyong kapalaran. Yakapin mo ang karunungang nasa loob mo, magtiwala sa tamang panahon, at kilalanin na ang espiritual na landas na tinatahak mo ay natatangi para sa iyo. Sagittarius, ito ang sandali para magising, makinig, at kumilos ayon sa paggabay na matagal ng tahimik na nagtutulak sa iyo tungo sa isang mas maliwanag, mas makapangyarihang hinaharap. Sagittarius, habang nagmumuni-muni ka sa iyong nakaraan at kasalukuyan, maaaring maramdaman mo ang presensya ng mga nakatagong impluensya sa paligid mo. Hindi ito laging hayag, maaari itong maging banayad na enerhiya, hindi binibitawang salita, o maging mga taong may intensyon na hindi ganap na dalisay. Sa kulturang Pilipino, madalas nating banggitin ang chismis, mga bulong-bulungan na tahimik na kumakalat pero may kakayahang makaapekto sa puso at isip. May mga taong nakangiti, mabait magsalita, o kumikilos na para bang walang problema, pero sa likod ng kanilang ngiti, maaaring may inggit, pagdududa, o nakatagong agenda. Huwag kang pangunahan ng takot, Sagittarius. Sa halip, maging mapanuri ka. May paraan ang universo para ipakita kung sino ang karapat-dapat pagkatiwalaan, at kung sino naman ang nagbibigay lang ng hamon para sa iyong paglago. Pansinin ang maliliit na senyal. Kung paano tumutugon ang mga tao sa tagumpay mo. Ang tono ng mga usapan. O mga sitwasyong tila pinapahirap ng wala namang dahilan. Hindi ito mga aksidente, mga enerhiya itong nagtutulak sa iyo na makita ng malinaw, protektahan ang iyong kapayapaan, at itugma ang sarili mo sa totoong daan. Kasabay nito, alalahanin mong nasa iyo ang kapangyarihang lampasan ang mga nakatagong impluensyang ito. Itinuturo ng karunungang Pilipino na ang malinis na puso, malinaw na isip, at maingat na kilos ay kayang humina ang anumang inggit o negatibong intensyon. Kahit pa may iba na gumagalaw mula sa lihim na motibo, nananatili ang lakas mo, ang focus mo, at ang koneksyon mo sa universo. Sagittarius, pagkakataon mo itong palalimin ang iyong discernment, ang kakayahang makakita sa likod ng mga ngiti, salita, at sitwasyon. Ito ang panahon para patatagin ang iyong boundaries, maglakad ng may grace, at kilalanin na ang bawat hamon ay bahagi ng iyong espiritual na paglalakbay. Ang presensya ng mga nakatagong impluensya ay hindi parusa, isa itong aral. Tinuturuan ka nitong magtiwala sa intuition mo, magbasa sa pagitan ng mga linya, at sumulong na may karunungan. Paligiran mo ang sarili mo ng mga taong nag-aangat sa iyo, magpasalamat sa paggabay ng universo, at tandaan.
Ang enerhiyang pinapayagan mong pumasok sa buhay mo ang siyang humuhubog sa iyong karanasan. Sagittarius, ang mga tahimik na aral ng obserbasyon at kamalayan ang magbibigay sa iyo ng lakas upang maglakad ng may kumpiyansa, hindi natitinag, at hindi naapektuhan ng anumang hindi nakalaan para sa mas mataas mong layunin. Sagittarius, ngayong malinaw na sa iyo ang mga alaala, ang mga aral na dala nito, at ang mga nakatagong impluwensyang nasa paligid mo, panahon na para gumawa ka ng mga sadyang hakbang upang hubugin ang iyong kapalaran. Sa kulturang Pilipino, ang mga ritual ay makapangyarihang kasangkapan, mga simpleng kilos na nagdudugtong sa puso, isipan, at espiritu sa enerhiya ng universo. Ang pagsisindi ng kandila tuwing umaga o gabi, pagdarasal ng tahimik, o pagmumuni-muni ay hindi lamang tradisyon, ito ay mga pintuan ng manifestasyon, mga paraan upang ituon ang iyong lakas at intensyon. Isaalang-alang ang paglikha ng isang ritual na nakaayon sa iyong personal na mithiin at sa paggabay na natatanggap mo. Halimbawa, maglaan ng tahimik na sandali bawat araw upang isulat ang iyong mga hangarin, ipakita sa isipan ang buhay na nais mong likhain, at damhin itong nagbubukas ng may kalinawan at kasaganaan. Mag-focus ka sa pasasalamat sa mga bagay na mayroon ka na, dahil ang pasasalamat ay nagpapalakas ng manifestasyon. Magsindi ng kandila bilang simbolo ng liwanag at proteksyon, at humingi ng gabay sa universo at sa iyong mga ninuno upang ituwid ka sa tamang landas. Sagittarius, ang manifestasyon ay hindi lamang pagnanais, ito ay pag-aangkop ng iyong enerhiya sa tunay mong layunin. Sa paniniwalang Pilipino, ang ating mga ninuno at espiritual na gabay ay nagmamasid at tumutugon kapag kumikilos tayo ng may intensyon at paggalang. Maaari mo ring gamitin ang mga natural na elemento sa iyong ritual. Tubig para maglinis ng puso. Asin para protektahan ang iyong espasyo. Bulaklak para mag-anyaya ng positibong enerhiya. Bawat hakbang, gaano man kasimple, ay may malalim na kahulugan. Tandaan, ang paggawa ng ritual ay isang anyo rin ng pagmamahal sa sarili at pagkakaroon ng kamalayan. Sa paglalaan mo ng oras para rito, pinaparangalan mo ang iyong paglalakbay, kinikilala mo ang iyong mga aral, at binubuksan mo ang sarili mo sa mga biyayang matagal nang inihahanda para sa iyo ng universo. Sagittarius, malakas ang iyong enerhiya, at kapag sinabayan ito ng malinaw na intensyon, kaya nitong akitin ang kalinawan, kasaganaan, at pagkakabalanse sa iyong buhay. Magtiwala sa proseso, sundin ang mga senyal, at hayaang bawat ritual ay magpaalala sa iyo na ikaw ay kaparte ng universo sa paglikha ng sarili mong kapalaran. Sagittarius, habang patuloy kang naglalayag sa agos ng iyong nakaraan, mga alaala, at mga nakatagong enerhiya, mahalagang manatiling mapagmatyag at maingat.
Ang universo ay nagpadadala ng mga banayad na babala, mahinahong tulak, at mga senyal na layuning gabayan ka, hindi takutin. Itinuturo sa atin ng kulturang Pilipino na ang pagwawalang bahala sa mga senyal na ito ay maaaring magdulot ng kalituhan o mawalan ng mga oportunidad. Ang maliliit na abala, paulit-ulit na panaginip, o hindi komportableng damdamin sa puso ay kadalasang mga mensahe mula sa iyong mga gabay espiritual o ninuno, hinihiling sa iyo na huminto at magnilay. Maging maingat sa mga desisyong ginagawa mo at sa mga taong pinapayagan mong pumasok sa buhay mo. Hindi lahat ng makakasalamuha mo ay may intensyon na nakaayon sa iyong pinakamataas na kabutihan. Ang enerhiya na nakapaligid sa iyo ay nakakaapekto sa iyong landas, at ang pagiging mapanuri ay bahagi ng iyong espiritual na paglalakbay. Iwasang magmadali sa mga desisyon, at makinig ng mabuti sa iyong intuition, isang regalo na pinino ng iyong mga karanasan at ng universo. Sagittarius, hindi ka iniiwan ng universo ng walang paggabay. Kapag may dumating na hamon, tingnan ito bilang pagkakataon upang matuto, lumago, at patatagin ang iyong espiritual na kamalayan. Maging mapagpasensya, panatilihin ang malinaw na puso, at magtiwala na bawat babala ay kasangkapan upang ilapit ka sa iyong kapalaran. Sa paniniwalang Pilipino, ang pag-acknowledge at paggalang sa mga senyal na ito ay nagdadala ng proteksyon, kalinawan, at biyaya sa buhay mo. Tandaan, sagrado ang iyong paglalakbay at ang universo ay kaakibat mo, hindi laban sa iyo. Sa pamamagitan ng paggalang sa paggabay, pagiging mapagmatyag, at pagtitiwala sa iyong instincts, makakalakbay ka kahit sa pinakamahihirap na sitwasyon ng may karunungan at kumpiyansa. Sagittarius, ang buhay mo ay unti-unting nahuhubog ng ayon sa tamang paraan, at sa pagsunod sa mga senyal na ito, tiniyak mo na bawat hakbang ay maghahatid sa iyo sa paglago, kaligayahan, at espiritual na katuparan. Sagittarius, isara mo muna ang mga mata at damhin ang enerhiya sa paligid mo. Ang mga alaala, mga aral, at mga banayad na senyal, lahat ito ay mga hibla na humahabi sa tapestry ng iyong buhay. Sa tradisyong Pilipino, naniniwala tayo na ang universo ay nakikipag-usap sa pamamagitan ng damdamin, bisyon, at panaginip, tahimik na gumagabay sa mga handang makinig. Bawat bulong ng nakaraan, bawat aninong dumadaan sa iyong landas, ay may mensaheng layong gisingin ang iyong kaluluwa at buksan ang iyong puso. May mahika sa pagkilala sa sariling kapangyarihan. Ang mga hamong hinarap mo, ang mga taong nakaimpluwensya sa iyong landas, pati ang inggit o nakatagong intensyon na iyong naramdaman, lahat ng ito ang humuhubog sa lakas na dala mo ngayon. Sagittarius, ito ang iyong sandali para maramdaman ng malalim, parangalan ang bawat karanasan, at maunawaan na ang universo ay palaging inaayos ang mga pangyayari upang gabayan ka patungo sa kalinawan, kasaganaan, at katuparan. Pahintulutan ang sarili na maging naroroon sa kasalukuyan, yakapin ang mga aral na may pasasalamat, at magtiwala na kahit ang pinakatahimik na sandali ay may malalim na kahulugan.
Ang manifestasyon ay nagsisimula hindi lamang sa aksyon, kundi sa kamalayan, pagmumuni-muni, at paniniwala sa sariling panloob na kapangyarihan. Sagittarius, tinatawag ka ng iyong kapalaran at nagsasalita ang universo. Makinig ng mabuti, sapagkat bawat damdamin, bawat alaala, bawat senyal ay gabay na nagliliwanag ng landas patungo sa iyong pinakamataas na sarili. Sagittarius, lahat ng iyong naramdaman, naalala, at natuklasan ngayon ay bahagi ng mas malaking plano. Tahimik kang ginagabayan ng universo, ipinapakita ang mga alaala, aral, at senyal upang gisingin ka sa iyong tunay na kapangyarihan at layunin. Ang iyong nakaraan ay hindi pabigat, ito ay isang kayamanan ng karunungan, naghihintay na kilalanin mo ang halaga nito. Maglaan ng sandali upang parangalan ang sarili sa iyong paglalakbay. Ang mga hamon, mga nakatagong impluensya, at mga sandali ng pagmumuni-muni ay humuhubog sa isang mas malakas, mas matalino, at mas matibay na ikaw. Sa tradisyong Pilipino, sinasabi natin na binibigyan tayo ng buhay ng kung ano ang kailangan natin, hindi palaging kung ano ang gusto natin, at ang paggabay ng mga espiritu, ninuno, at universo ay laging nandyan para sa mga nakikinig ng may bukas na puso. Ngayon, Sagittarius, nasa sayo ang pagpili. Yakapin ang mga aral ng iyong nakaraan, kumilos ng may intensyon sa kasalukuyan, at magtiwala na bawat hakbang ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa buhay na nakalaan para sa iyo. Ay manifest ang iyong mga hangarin, protektahan ang iyong enerhiya, at tahakin ang iyong landas ng may kumpiyansa, alam na ang universo ay nagtutulungan para sa iyo. Tandaan, bawat alaala, bawat senyal, at bawat bulong mula sa universo ay paalala ng iyong kapalaran. Sagittarius, buksan mo ang puso, magtiwala sa iyong paglalakbay, at lumakad ng matapang. Ang buhay mo ay puno ng walang katapusang posibilidad, at ang iyong espiritu ay may lahat ng kailangan upang likhain ang isang hinaharap na lampas sa imahinasyon. Sagittarius, isang kabanata mula sa iyong nakaraan ang tahimik na bumabalik, dala ang mga aral na maaaring hindi mo pa napansin. Handa ka na bang harapin ang ipinapakita sa iyo ng universo? Ang iyong mga alaala, karanasan, at maging ang mga taong nakapaligid sa iyo, ay may dalang mensahe na maaaring magbukas ng mga nakatagong oportunidad, kalinawan, at kasaganaan sa iyong buhay. Bumulong ang universo, nakikinig ka ba? Maglaan ng sandali ngayon upang magnilay, magmeditate, o magsindi ng kandila. Itugma ang iyong enerhiya sa iyong kapalaran at yakapin ang paggabay na matagal ng tahimik na nagtutulak sa iyo pasulong. Mag-comment sa ibaba kung naranasan mo na bang bumalik ang isang alaala na may nakatagong mensahe, sama-sama nating tuklasin ang mga misteryo ng ating mga kaluluwa. #Sagittarius #Zodiac Guidance #Tarot Reading #Filipino Mysticism #Manifestation #Spiritual Journey. Hey Sagittarius mula sa Pilipinas, naranasan mo na bang bumalik ang isang alaala o sandali para gabayan ka? Ang universo ay nakikipag-usap sa puso mo, makinig ng mabuti, magnilay, at magtiwala sa iyong paglalakbay. Ang iyong nakaraan ay may hawak na susi sa iyong kapalaran, at ngayon ang perpektong araw para buksan ito.